The show starts in 3, 2, 1.
Yung mga kabrumbrum, good morning. So, ano na ngayon? May 13. So, unang biyahe ko, lumabas kasi ako ano na, 1:45. So, unang biyahe ko, ayan, pati liver sa atin, napakasilan. iPad, ayan. iPad dito. So, yun, ang bayaran ni ma'am ay may tip naman si ma'am sa atin. So, 150 binigay ni ma'am sa atin. So, tara. So, hindi na siguro ako gagamit pa nito. Mamaya na lang siguro pagdating doon malapit na para makita natin yung itsura ng ating pagdideliver. Let's go!
Yun, habang nananakbo ako mula Pangpang papuntang Mabalacat, nung papalapit na ako sa Skytech Mabalacat, so naramdaman ko gumigiwang-giwang yung motor. Kaya napahinto ako dyan, sinilip ko yung gulong. So ayun nga, nalaman ko, nakita ko na flat yung gulong. So may mga tropa tayo dyan na riders, Maxim din.
So yun, na disgrasya.
Ano ba yan? Butas lang o parang hindi wala naman tama.
Flat. Parang wala naman tama eh.
Hanginan mo muna dyan.
Sarap dito niyan.
Malambot? Ada pa na.
Malambot. Dapa na ano. Ang layo pa ng biyahe ko eh.
So nagtanong na ako sa kanila kung saan may vulcanizing. So may naituro sila, medyo sa unahan pa. Kaya pagtingin na so yan, nakitingin na rin sila sa gulong natin, no? Wala naman na kaming nakikitang tusok o pako. Kaya yon sabi pahanginan. Nagtanong na rin si Paps kung saan pa ang biyahe natin. Sabi ko, Paps, malayo-layo pa eh. Sabi ko, Mawaki. Sabi ko, may i-deliver ako. Sabi niya, subukan mo pahanginan dyan sa gasolinahan. Sabi ko, kailangan ko talagang itakbo to dahil kailangan i-deliver eh.
So nandito na ako sa may ano, malapit na sa Skypeak. Naplatan no tayo. Biyahe pa natin papunta pong Mawaki. Salamat sa ating mga riders din nandito nakatambay. So, pahanginan ko lang to. Kailangan talaga kayanin to. May malayo pa, Mawaki. So pahangin ako doon.
Yun, sinubukan ko lumapit dito sa gasolinahan sa tapat lang kung saan tayo huminto. O, tapos sinubukan ko kung may pahangin sila. So sabi naman nung pump attendant, sabi ni ma'am, eh wala, sira yung pahangin nila. Kaya sabi ko, patay, paano ito? So kailangan talaga itakbo kahit flat, dahil wala talaga, walang choice. Kaya ayan, lumarga ako dahan-dahan. So yun, nung nakatawid naman ako, so naisip ko talaga dahil wala nang hangin yung gulong, tumabingi na nga ang pito dyan eh. Sabi ko, kailangan ko talagang ilubog yung pito para kahit saan man ako makarating, may tsansa pa ako na hindi maputol yung pito. Kaya naghanap talaga ako ng paraan dyan para mailubog ko yung pito dahil hindi na siya basta maitulak kasi nakatabingi na. Kaya naghanap ako dyan ng kahoy.
Yo, galing tayo ng Skytech. Dahan-dahan talaga takbo natin dahil tumatabingi na talaga yung motor. Pagiwang-giwang na, pero naibaon na natin yung kanyang pito. So ayan. So, ayan ang kanyang status. Wala nang hangin, naibaon ko na yung pito. Sana hindi mabali yung pito. Meron tayong na ano ang vulcanizing dito. Ayan, tapat lang dito. Kaya lang, wala. Ay, siyempre, madaling araw ngayon, sarado eh. So, dandan pa talaga to, takbo. Pero, nakontak ko naman ang receiver. So, sabi ko, pasensya na ma'am, talagang malilit ako dahil dandahan lang ang takbo ko. Naantok na daw siya. Oh, wala, ganun talaga. Itakbo ko talaga to dandahan hanggang Mawaki. Malayo pa po yan. Ayan, sa mapa na yan. Tara! Di lang ako makapag-video, no? Dahil may ano nga tayo dito, eh wala namang boses, no? <laughs>
Sa pangyayari pala ito na ganito mga paps, no? Tapos ko na pala ito nakontak yung nagpapadeliver at saka yung receiver. Nakontak ko na, sabi ko madili ako dahil na-flat nga yung gulong ko. Na pala alam ko na sa kanila ang status ng biyahe ko para hindi sila mag-alala, hindi sila maghintay. So yun ang importante para magkaroon tayo ng peace of mind ba sa ating biyahe.
Yun mga kabrobrom. <laughs> Nandito na ako. Medyo malapit-lapit na. Dito na ito sa Mawaki. Ayan, Mawaki na yan dyan. Mawaki Road na ito. Ito, naglabasan ng mga bituka na gulong.
So, ayan na po. Talagang tinakbo natin, ha. Hindi kasi pwedeng hindi natin i-deliver eh. Sana wala pang masisira, wala nang masisira dyan. Eh. Sana wala nang masisira. Interior. Di tayo medyo malaki ng gas. Malapit na dyan. So ipakita ko na lang sa inyo yung ano, yung mapa. Ano nakalapit, nandito na ako sa Mawaki. Yun mga bro, may swerte pa. Pero nandito na tayo sa Mawaki, ano. Ayan na lang, oh. Ayan, boundary, ano, arko ng Mawaki, papasok. Papasok na ng Mawaki yan. So naka ano tayo ng ano, bukas na, ayan, vulcanizing shop. Yun lang ang masama. Dahil di na sila nagbo-vulcanize. Dahil pagod na rin, eh, alas 3 na, magsasara ka na. Ayun si Bossing. Eh, okay lang po. Oh. Okay lang boss kung hindi na pwede. Ang layo pa ng uwian ko eh.
Wala rin kasi kami interior. Kung interior lang,
Nilubog ko yung interior. Pero di natin masiguro kung okay pang interior niya. Kasi nilubog ko eh. So, biyahe ko kasi dyan pa sa looban. Oo, sige kung hindi pwede.
Pauwi na rin po kayo niyan?
Ha?
Pauwi na rin po.
Hindi, eh, may hatid pa ako. Tapos sabay pa uwi, Angeles pa ako na. Kaya lang, eh, hindi ka natin mag-ano.
Pagod na rin po. Ay, kakatapos lang ng wiring.
Oo. Hindi na natin mapilit. Sige, boss.
Sige po, pasensya na po.
Okay lang. Si Bossing hindi natin mapilit, eh, pagod na daw. Antok na. Wala rin siya, wala ka rin interior, ano? Oh, wala rin siya interior kasi hindi na ako sigurado kung ang interior ko, kung okay pa. Interior ko, pero hindi natin sigurado. Baka putol na rin yan. Dahil sa haba na rin ng tinakbo natin. So, ayun. Dahan-dahan pa rin talaga daw. Hanggang pauwi pa to ng Angeles. <laughs> Patay nga nga. Ilan ang vulcanizing na daanan natin? Sarado na kasi madaling araw. Anong oras na? Ito po alas 3. Dito tayo sa ano? Sa Mawaki. Ayun, nakapasok na ako dito sa ano, no, Mawaki. <laughs> Bandang dulo pa siguro yan. Giwang-giwang na yung motor natin. <laughs> Hindi na segunda lang, giwang-giwang. Giwang-giwang na yung motor natin. Hirap, hirap. So, puro pa talaga mga hubs. <laughs> Yeah.
Okay. <laughs> So nakarating na pala ako dito. Ayun, sinalubong ako ni sir. Ayan. Hindi na pumasok sa kanto nila dahil ano, medyo tama lang na nandito sa kanto. Wala talaga, ibigay na natin to. Pasensya na daw, kamo kay ma'am sir.
Binigay niya, magkano binigay niya, sir?
150.
150.
Oo, okay na po siguro sir.
Sir, dagdag mo na to, sir.
Ha?
50.
Ay, thank you.
<laughs> Sige mo, sir.
<laughs> Sige sir, thank you. Maraming salamat. Dagdag pa siya ng 50. Thank you so much. So dito daw sa likod, meron pa itong vulcanizing. So yun, dadaan pa rin tayo takbo. Wala naman tayo choice eh. <laughs> Diyan pa sila sa looban. Thank you kay sir. Hoy! Hanap pa ako vulcanizing. Boss, saan pa dito boss? May vulcanizing na bukas. Dito daw sa likod. Bukas kaya yung sinabi sa likod. So yun ang sabi doon eh.
Sige kaya, ako na ba?
Wala pa.
Wala na.
Pasok talaga ito dito. Sige po. Thank you. Wala tayong maano ang vulcanizing. Tatakbo talaga tayo na makahanap ng vulcanizing na ganito. Patay. So yun, nandito nga uli ako ano. Naihatid ko na yung items. So nandito uli ako sa vulcanizing. Ayan. Kaya lang si Bossing, hindi na daw siya makakagawa dahil pagod na. So nagpahinga lang, di pa naman nakatulog, pahinga. Dahil pagod na nga daw. Ang dami siguro nilang ginawa. So dito na rin ako magpapang umaga. Dito pa rin dito sa ano, Mawaki. Mawaki, Mabalacat. So kung tatakbo pa tayo ng pabalik, so wala pa naman tayong kasiguruhan kung saan may bukas ang vulcanizing. So kawawa pa rin yung motor natin. Hindi na natin sigurado kung okay pa yung interior niyan. So yun, hintayin lang natin. Mga ilang oras na lang. Siguro mga 2 oras paghihintay natin, okay lang. Wala na tayong choice. <laughs> Yan, inakyat ko na ang motor dito. Yan, para makaiglit-iglit tayo dyan, makahiga-higa tayo. Maiwas na tayo dito sa gilid ng kalsada. Kasi, siyempre, kalsada, ayan, madilim pa. Ayan. So yun, dito, higa-higa muna ako dito. Yung mga problem, ang oras ay 4:50 na. So, nandito ako sa highway na. Iniwanan ko na doon yung vulcanizing dahil talagang nagsara na, pinatay na yung ilaw sa labas. So medyo madilim kaya lumipat na ako dito. So nandito na ako sa highway. Ayan yung diyan tayo nang galing, papasok ng Mawaki. So nandito na tayo. Dito ako sa Burger. Oh, Angel's Burger. So dito na lang ako, magpaumaga. Meron naman dito siguro malapit ang vulcanizing. So doon ay dinaanan tayo vulcanizing. Lapit-lapit lang naman para mamaya liwanag. Pwede tayong pumunta dyan o pwede tayong pumunta doon kasi meron din doon eh, vulcanizing. So dito na lang ako sa Angel's Burger. Order na lang tayo dito. Yeah, oh, final na. So ang oras ay 5:25, konti na lang. Paghihintay natin. So Wala talaga. So, dito ako ng vulcanizing. Ayan. So, dito na tayo. Final na to. Pangit na yung cellphone ko. Yung screen protector kasi may basag. Dito na talaga ako maghintay ng liwa, hanggang sa magbukas. Ang layo na ng tinakbuhan ko, pero mo galing ng Mawaki. Tapos tumakbo tayo. Nagtambay pa tayo, iglip-iglip tayo doon, may vulcanizing. Tapos sa kanto ng Mawaki, nag-burger, tapos tumakbo ulit tayo dito. Ewan ko kung ano na mangyari dyan sa gulong na yan. Hindi ko na alam kung ano mangyari sa interior dyan, pero yun nga, nilubog natin ang pito. Alam mo kung saan tayo naplatan kagabi. Yan, ayan, Skytech. Ayan, Skytech, unahan ng kunti niyan. Naplata tayo, tapos tumakbo pa tayo ng Mawaki. Ganun kalayo. So, ibig sabihin, halos bumalik na tayo kung saan tayo naplatan kagabi. So, kaya nandito na tayo ngayon. Tingnan natin ang natutunan natin technique. Layo na ng tinakbo natin. Siguro nga, nasa mga 4 kilometers pa yun, papuntang Mawaki. So, tingnan natin ang ating interior kung okay pa. No. <laughs> Ayun, alas 6, nag-open na si Kuyang dito. Sa ano? Alas 6 umaga. Wala talagang nangyari sa biyahe natin. Di pa natin na-check kung okay pa yung interior niya. So yun, makita natin ngayon kung buo pang interior. Pero yung sapin niya, wala, wasak-wasak na. Ayun, buo pa. Dito. Subukan na yan ngayon, kumahanginan. Yeah. So nagkwento pala si Kuyang, yung may-ari.
Pabalik lang dito.
Nung isang araw lang pinasok. Nung isang araw.
Biyernes.
Ah, Biyernes, nung Biyernes.
Dito tayo ako.
Lunes ngayon, eh Biyernes pinasok.
Pag-alis ko, hindi na pumasok.
Oh.
Naglinis pala sa likod.
Ah, sa likod.
Tapos na rin paglinis. Doon sa may bangka doon.
Ah, oo. Kasi yung likod niya, medyo may ano rin. Grabe, no? Alam, matik na. Ang dami daw niyang gamit na wala. Mga tao ngayon, di na talaga mapagkatiwalaan.
Araw ko talaga tinitugin.
Araw? Yung kininto lang ni Kuyang sa akin, no, na pinasok ko, ninakawan itong vulcanizing niya noong Biyernes. Araw daw, araw. Nangyari.
Ano yung ginawa doon sa kabilang?
May ginawa daw doon sa kabila, naglinis-linis, yung pala, ninakawan na. Kasi Biyernes umaga, burn out, sarado. Ninakawan na pala. So kung may pinagdadaanan si Kuyang, may pinagdaanan din tayo. <laughs> Ganun talaga, mga tao ngayon, iba na talaga. Sana makatulog ng ayos sa mga nagnanakaw. So tingnan natin kung okay pa to ating interior. Ayun, malaking butas. Ah, may interior ka? Wala. Oh, ilang nga yung butas niyan?
So may butas ang interior natin. Siyempre, sino ba namang hindi maano na haba-haba lang biniyahe natin. Ayan, may butas. Laki. Laki ng butas. Papakapa na rin yan natin mamaya yung ano, baka meron yan, may tama eh. So yung mga dating napatsihan, yan yung nagkaroon ng ano. Siyempre sa haba-haba ng nilakad natin eh. Meron talaga yan. Hindi naman ang ano, yung pito, hindi naman nasira kasi nga nilubog natin. So titingnan pa yung mamaya kung ilan ang tama. Sana isa lang.
Tatlong araw na pala yun dyan.
Ha?
Tatlong araw na nagmamasid.
Ah, pinagmamasdan na tong ano mo. Bago pinasok.
Pangatlong araw yun.
So, pinagmamatyagan ka lang pala noon. So yun, dalawa ang tama niya. Meron pang maliit. Ay, maliit pa siya na tama. Parang tusok lang ng ano, stapler. Meron. Parang ano lang ng stapler. Ay, konting tama nga. Wala, meron pa. Hirap po tanggalin. Parang bala lang ang stapler yan. Yung pag pinisil siya, mahaba. Kaya lang di rin siya ano. Ayan, humaba siya. Oh, yeah. Yun. Yun, stapler eh, no? Stapler lang yan. Ayan, no? Sarap. Ayan, no? Ano, meron pa? O, dami. Kabilaan nga yan. Ano lang ng stapler? Dalawa? May isa pa. O, ay, dana. Ayan. Ayun, tapos na. Okay na. So, hiram na lang siguro ako ng panghigpit. Higpit ako yung kadena. Dahil sobra na ano, lawlaw na masyado. Napwersa na kagabi, oh. Napwersa yung sprocket ko kagabi. Higpitan ko lang.
Yun, hanggang dito na lang. Uwi na ako dahil wala na nangyari sa biyahe ko. Dahil ang laki ng oras na wala sa atin, plus gumastos pa tayo para sa vulcanizing. Tara, see you na lang on next vlog. Bye-bye!
Be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are